Ayon sa Department of Education o DepEd, mainam na i-enroll ang bata sa kindergarten sa edad na limang taong gulang. Sa ganitong edad, meron ng cognitive development kung saan maaari nang makaintindi, makapagbigay ng sariling opinyon, magtanong at makipagtalastasan ang bata. Ito rin ang edad kung saan nagkakaroon ng socio-emotional development kung saan lumalabas na ang personality at socialization skills. Mas sensitibo na rin ang bata sa mga nararamdaman at pangangailangan ng ibang mga tao. Sinasabi na ang limang taong gulang na bata, likas na energetic, cheerful at enthusiastic. Mahalagang isakto ang edad ng bata sa baitang napapasukan niya nang sa gayon ay angkop sa kanyang kakayahan at mga matututunan.